Buenos dias, damas y caballeros. Buenos dias, damas y Leyte Congressman uh, Richard Gomez uh, surprisingly became uh, one of the few, few congressmen who openly attacked Baguio City Mayor uh, Benjamin Magalong for his expose on the anomalies uh, uh, regarding the uh, multi-billion or one point two trillion flood control projects during the Marcos administration. Nagtaka, nagtaka si V A D da, bakit kahol ng kahol itong si, uh, si Richard Gomez, samantala hindi naman siya isa sa mga political operators or lieutenants ni, uh, ni Speaker Martin Romualdez, kasi ang mas maingay na umaatake kay Magalong ay ito yung mga aso, aso sa Kongreso ni, ni uh, Speaker Romualdez, kasi syempre alam naman nila na si Speaker Romualdez pati si uh, uh, Senate President Chiz Escudero ang nagluto, nagluto talaga yung uh, uh, or involved talaga sa pagluluto ng mga blank form sa twenty twenty-five, uh, six, six point five trillion, ha, six point five trillion na uh, twenty twenty-five budget. So uh, itong si Richard Gomez ay uh, nag, nag-react rin negatively dito sa mga uh, expose ni Magalong, at uh, curiously hindi naman siya hindi naman siya uh, he doesn't belong to the inner circle nila Romualdez to for him to defend Romualdez.
Dahil ito nga si Richard Gomez ay uh, medyo outside the Colombo pa nga sa grupo ni Romualdez dahil uh, kwan siya, more uh, associated siya sa mga Duterte whom he openly defended uh, when Duterte appeared dyan sa Kongreso. So yung pala, kaya pala kaya pala parang asong ulol ito na inaaway si si Benji Magalong ay dahil uh, tinatakpan pala niya or pinoprotektahan niya or apektado siya dahil marami rin pala siyang uh, substandard uh, flood control project sa lugar niya. So kumbaga, uh, semplang ang atake niya kay Magalong, ha? Kaya pala defend, defensive na defensive pala siya. Parang ang aksyon niya ay kagaya ng aksyon ni uh, ni Senator uh, Senator uh, Joel Villanueva na uh, after President Bongbong Ma- Bong, Bongbong Marcos uh, uh, expose yung mga katiwalian sa one point two trillion flood control project during the, the Marcos administration, ito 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 si Joel sa among the few ah, senators na nagpa-press con kaagad at sinabi ah, na ka, nakakasuka ito mga korap sa gobyerno. <laughs> Ganon, at kinondena niya itong korupsyon sa flood control project. At isa rin ito si Joel during the the hearing ni ni yung fake uh, fake infra hearing ni uh, ni uh, Senator uh, uh, Marcoleta. Isa rin ito si uh, si Joel ang uh, uh, kinompronta si uh, D P W H Secretary uh, Manny Bonoan at uh, tinanong uh, uh, harap-harapan, uh, ako ba, nag-follow up ba ako sa inyo, Mister Secretary? Ganon. Eh wala naman nakakusa sa kanya na nag-follow up sa D P W H. Pero yun rin, parang asong ulol rin siya na dumidepensa sa sarili niya na wala daw siya kilalang mga kontraktor. Uh, yun lang, <laughs> marami nang lumalabas na mga picture kasama niya yung uh, district engineer niya. Eh ngayon, nakikita naman natin yung pattern, hindi naman kailangan kausapin yung senador or, or kongresista ang mga at ang mga kontratista dahil uh, nagiging bagman and, at go-between na nila yung mga yung mga district engineer sa lugar nila. And in this case, uh, ang district engineer na bata daw ni Joel Villanueva or uh, yun ang pinapaki, na, nagpapakita sa mga video at picture uh, ay itong si uh, district engineer na na-promote na sana to Assistant Regional Director na na ay uh, itong si Assistant Regional Director uh, Henry Alcantara, ha, Henry Alcantara. At uh, sa expose nga ni ni Congressman Leo, Leonardo Leviste na sabi niya yung uh, yung nag-offer ng uh, or uh, nag-subok uh, na mag-offer sa kanya ng three hundred sixty million bribe ay uh, uh, ginagawa niya ito sa order ng uh, ng uh, contractor. At uh, siguro hindi lang sinabi ni ni uh, sa ngayon, hindi pa muna uh, binanggit ito ni ni Leviste ay uh, more uh, for sure ang nag-utos dito sa contractor na na na-entrap ni Leviste ay uh, yung kwan mismo, yung kongresista sa lugar or yung kong senator na may uh, uh, flood control project sa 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 Batangas, ha? O baka rin itong si uh, dating congressman na pinalit ni uh, ni Leviste na si uh, Eric uh, Buhain na dating Olympic swimmer uh, pero ngayon uh, lumalangoy sa dagat ng pera <laughs> according to Leviste. Kasi isipin mo kung si Leviste, kabago-bagong kongresista, inopera ng three hundred sixty million, eh lalo na yung mga umabot na ng taon-taon dyan sa pwesto na yan. So, uh, kaya uh, going by that uh, logic the, or going by that pattern, eh, nakikita natin na talagang ito talaga mga district engineer or assistant regional director or or even regional director ang nagiging bagman at uh, taga taga follow up sa mga kontrata, ha? At sa mga kwan na, sa mga commission. So no wonder, no wonder ito mga ito mga kongresista ay very close sa mga district engineer na sila rin ang nagpapa-appoint sa pwesto kasama na yung mga regional director. At uh, kaya ganito rin more or less ang pattern dyan sa Leyte. Uh, malas lang ni Richard Gomez, mukhang uh, na na karma siya sa atake niya kay uh, Magalong dahil yung sarili niya, sarili, isa sa mga mayor sa lugar niya, sa distrito niya, ang nag-expose mismo sa katiwalian sa mga project niya dyan sa lugar. At panoorin natin itong uh, report ng Rappler uh, Philippines. Buti pa itong Rappler, may pakinabang sa bansa eh. Itong mga politiko, wala.
A mayor criticizes
Sandali, parang nawala tayo. Kasi pinagnanakawan yung, uh, yung pondo natin. Sandali, ha? Check ko ha. Okay, uh, bumalik na tayo. Bumalik, buti naman. Nawala kanina. Sandali. Check natin para sigurado okay talaga. Okay, sige. Uh, i-play na natin itong rap. Uh, i-play na natin itong uh, itong Rappler report uh, on this matter. Ha? <laughs> Sa expose ng mayor sa lugar ni Richard Gomez. Malas niya na kung kailan na uh, kung kailan na uh, uh, flavor of the month yung issue ng mga flood control project, yun, nasira <laughs> yung flood control project niya. Ah, dala ng uh, recent uh, bagyo dyan sa, sa Leyte. Ah, sige, panoorin natin to. And thank you, Rappler, for this video. Ha?
A mayor criticizes Leyte fourth District Representative Richard Gomez for lack of support amid heavy flooding in their district after a flood control structure linked to the congressman collapsed on Monday evening, August twenty-fifth. Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy writes on social media, despite limited support from our district representative, we continue to persevere through discipline and resilience. Initial reports from the Matag-ob Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office said portions of the Barangay Riverside flood control structure caved in after heavy rainfall and flooding. In a Facebook live stream on Tuesday, August twenty-sixth, Tacoy says the flood control structure was linked to Gomez.
Kining proyekto ha, wala gyud gani mi makahibaw niani. Ang amo na lang nakitaan nga nag-groundbreaking na lang during election period ang atong congressman nga kandidato o uh, incumbent Congressman Richard Gomez kauban ang iyang uh, Matag-ob Development Team.
Tacoy adds the heads of the Municipal Development Office and the Municipal Engineering Department were absent during the groundbreaking, but Gomez was present. Tacoy also criticizes the Department of Public Works and Highways for always bypassing the municipal government when it comes to projects in their town. Gomez, citing Leyte fourth District Engineer Peter Soco, says in a message to Rappler on Wednesday, August twenty-seventh, the project was still under construction when it was damaged. He says the damage will be repaired at no cost to the government.
Tacoy is not the first person to criticize a lawmaker over flood control projects. In July, Baguio City Mayor Benjamin Magalong said in an interview with One News, lawmakers receive payments for helping facilitate flood control project contracts to private entities.
Yan, na uh, nagalit itong si Richard Gomez uh, kay Kwan at uh, uh, inupakan niya itong si Magalong, ha? Uh, sabi pa ni Richard Gomez, ha, in reaction sa expose ni Magalong, sabi niya, uh, uh, sabi niya, in rea- uh, sabi niya, uh, ito daw, ito daw, uh, meron, hindi niya binanggit si Magalong. Pero hindi niya pinangalanan si Magalong. Pero sabi niya ay uh, meron daw isang uh, isang uh, uh, mayor na nag-iingay ukol dito sa mga akusasyon sa mga kongresista. Sabi niya, meanwhile, your own city is drowning in problems. The air quality is getting worse. There's not enough public transport. The waste disposal system is broken. The city is overcrowded. Illegal structures are all over. And urban planning is in shambles. Sabi ni, ni Gomez sa social media post niya. Sa dagdag pa niya, maybe it's time to fix your own house first before pointing fingers at others. Ha? So sabi niya, ayusin mo muna yung mga problema sa syudad mo. Clearly, clearly pointing at uh, at uh, Mayor Magalong. Kaya ang nag-react uh, at nag-react naman dito si Magalong at sabi niya na willing naman siya to name names, pero dapat unahin, uh, gawin muna ito ng mga kongresista dahil alam nila kung sino magnanakaw sa kanila. So, ang maganda dito, <laughs> ang maganda dito, ha, siguro na plastikan na rin itong mayor niya sa lugar niya, ito na ang sumagot. At sinabi, hindi, hindi si Magalong ang problema. Si ang problema si Richard Gomez. Ha? Tingnan nyo ito. Sabi ni Richard Gomez, ha, ginagawa pa lang daw. Pero kitang-kita, matagal na ito natapos. In fact, uh, nasimulan pa lang ito project noon pa noon pang uh, campaign period. So, ilan buwan na yun. Tapos na, oh, tingnan nyo. Oh.
Kitang-kita na na kwan yan, na bumagsak yung uh, uh, or natanggal, na natangay ng baha <laughs> yung, yung riprap na yan. At nakikita nyo, lumalabas pa nga yung, yung mga bakal. So, in, in fact, siguro wala itong wala rin itong bakal sa loob, ha? So yan, at uh, kitang-kita rin yung uh, uh, sandali, uh, nawala. Okay. Kitang-kita rin yung picture ni Richard Gomez na sa kwan sa sa uh, kwan sa ito sa blessing ng project na accord yan si Richard Gomez, oh. Andyan pa yung uh, yung picture, andyan pa yung kwan, yung yung tarp ni Richard Gomez, ha? So kitang-kita na andon siya sa sa groundbreaking nitong project nito, pero hindi naman naimbita. Hindi naimbita yung mga local government officials, including ng, ng district engineer. Kaya sabi sabi nitong mayor niya sa lugar niya, ah, ito pa mga ibang pictures pala, oh, na pinost ng uh, city government ng uh, ng uh, ano, ng uh, lugar ni Richard. O yan, oh. Ah, ano ano masasabi mo diyan, Richard? Oh. May, may mga bitak-bitak, ang laki ng bitak-bitak, oh. Ang li, ang nipis ng kwan ng uh, ng bakal. O yan, oh. Sirang-sira talaga eh. Pera natin yan lahat eh. Hindi naman tagal taga Leyte lang nagbabayad ng taxes. Tayo rin nagbabayad tayo ng taxes eh. So yan, na uh, buti naman sa iyo, karma talaga. Karma talaga ito sa iyo, ha. Na <laughs> na nag-iingay ka diyan, yung pala ma uh, kwan ka, marami ka rin palang uh, katiwalian sa lugar mo. Oh. Kaya sabi nitong mayor, eh, eh itong si uh, Leyte May uh, Mata Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy, eh itong si Richard Gomez uh, is the one who should be explaining kung saan napunta yung uh, yung budget para sa project niya. Hindi nga uh, hindi nga excuse yung sinasabi ni Richard na aayusin ito ng contractor without uh, without charging the government. Eh, ang problema dito, bakit nangyari ito? Substandard ang project, ha?
At uh, dapat kasuhan si Richard Gomez dito. Ha? At uh, yan ang problema sa mga dito sa mga ghost project at uh, mga pork barrel projects. Walang coordination sa mga local government kasi ang tingin nila sa mga mayor ay potential uh, political uh, rivals nila. Kaya kanya-kanya silang kwan. Dapat simula ngayon, isa sa mga reform measure, dapat walang gagawin na project ng mga kongresista at mga senador sa anuman lugar kung walang coordination sa local government unit. So yan ha. Yan ang uh, latest dito sa away. Hindi lang natin ito pinatulan. Pero ngayon, <laughs> dahil uh, uh, mayor na mismo sa lugar ni Richard Gomez ang nag-expose sa kanya, yan, this is the best time to uh, to bring to your attention itong issue na ito. And we will be keeping watch on this issue pa rin, ha? Kaya kayo, mga maingay na na mga mga defensive na mga senador at kongresista. Siguro kung hindi nag-ingay dito si Richard Gomez, baka hindi siya binalikan ng mayor niya. Siguro masyadong naplastikan na itong mayor niya. O bakit uh, binabanatan mo yung kapwa mayor? Eh ikaw nga, puro puro substandard yung mga project mo dito. Kaya yan, ha? Karma, semplang si Richard Gomez, ha? <laughs> Yan, ha? So sige, uh, we will be keeping watch on this issue, ha? So another congressman na naman na link sa katiwalian sa flood control project, at ito ay si Richard Gomez. So mayor, uh, ito mga mayor na ito, mayor tribe increase, mga mayor na makabayan tulad itong si Ma- Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy. Salute to you, Mayor. Salute to you. Okay? Um, mag-expect pa kayo ng maraming projects ni Richard Gomez. Ha? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.